Yes, mga idol. Magandang hapon. So, medyo maulan ang panahon ngayon. Kaya magpirito tayo ng galunggong at magpaksiw. Okay. Let's go. Let's go. Let's go. Luto na tayo mga idol. Yan, lagay lang ako ng sili, bawang, tsaka luya para tanggal langsa. Paksiw na naman tayo ng galunggong naman tayo mga idol. So, di natin makalimutan yung pantanggal ng laurel. Tanggal ng langsa. Paminta. Saka na natin tirahin ng suka. So, yan yung prituhin natin. Nakababad sa kalamansi. So, ready na. So, cooking show na. Para sa boss ko to eh. Boss, amo manager. Talsikan. Hirap mag-vlog. Okay. Ready na. Ito natin. Wow. Dami.
Okay. Takpan na natin, baka magbago pa isip. Okay. Yung atay nila Maxi, luto na. Up. Luto na ulam nila, atay. Buti pa yung aso, atay. Okay, luto na mga idol. Ang pirito natin. Sarap. Crispy na crispy. Hindi mawala ang paksiw. Makrema. Delicious. Let's go. Eating na.